Pinaupo niya si Juaning sa gilid habang siya ay naghanap ng pwedeng pangproteksyon. Saktong yung pangharang nila sa pinto ay isang mahabang bilog na kawayan, yung tipikal na pangsarado sa mga bahay noong araw. Akmang bubuksan niya ang pinto nang bigla namang sumulpot sa kung saan si Mang Ador. Nagulat ng bahagya si Jose pero ang kumuha talaga ng atensyon niya ay yung aura ng kaharap. Halos di niya nakilala ang biyenan dahil para iyong hindi nakatulog ng ilang siglo. Nangingitim ang ilalim ng mga mata noon, halata ding walang maayos na pahinga. Maging ang amoy ng matanda ay nakapukaw din sa atensyon ni Jose. Gayunman, hindi siya nagpahalata sa kung ano ang napansin niya, pero di niya naiwasang tanungin iyon kung ano ang nangyayari. Pautal-utal namang naging sagot ng matanda. Naglahad iyon na siya ang may gawa ng mga pagkalabog dahil ayon sa kanya may mga nakikita siyang mga anino. Dagdag pa niya, ilang gabi na daw na hindi siya pinapatahimik ng mga nakikita. Napakunot ang noo ni Jose. Sa isip niya, baka dala ng alak kung kaya't kung ano-ano ang nakikita ng matanda. Hindi naman sumasagi sa utak ni Jose ang mga pangyayari gayong wala siyang idea sa mga kaganapan maliban kay Juaning. Pagpasensyahan niyo na sana ako kung nabulabog ko ang tulog niyo. Hindi ligtas sa ganitong oras kaya huwag ka nang lumabas, Jose. Ako ang kailangan nila. Tandaan mo to, ano man ang mangyari sa akin ngayong gabi. Ikaw na ang bahala sa anak at ang magiging apo ko. Ang wika ni Mang Ador. Napaisip si Jose kung bakit parang animoy may malaking problema ang biyenan niya. Nagtatalo ang isip niya lalo pa nung biglang humugot ng itak si Mang Ador at wala na itong imik na lumabas. Hindi alam ni Jose kung ano ang gagawin niya ng mga oras na yon. Aawatin niya ba ang matanda o maghihintay lang sa kung ano ang mangyayari? Gulong-gulo ang isip niya nang akma sana siyang lalabas para sundan sana ang matanda. Ngunit sinaradong bigla ni Mang Ador ang pintuan sa labas.
Gustong sumigaw ni Jose ng saklolo. Gusto niyang humingi ng tulong ngunit parang walang boses ang lumalabas sa kanyang mga bibig. Hindi niya maipaliwanag ang mga nangyayari. Pilit niyang maghanap ng butas sa mga dingding. Ninais niya din sanang masilip man lang ang kaganapan sa labas ng bahay nila. Ngunit parang may kung anong puwersa ang hindi niya mapaliwanag. Animoy may mga kung anong harang ang humahadlang sa gusto niyang gawin. Napaluhod siya sa tapat ng pinto habang naririnig ang kaguluhan sa tapat ng bahay nila. Alam niya ng mga oras na yun may masamang mangyayari kay Mang Ador. Napatayo siya at nagtungo kung nasaan si Waning. Natagpuan niya iyong nawalan ng malay sa gilid. Dala ng kalituhan at pagkataranta niya kung kaya't ang tanging nagawa na lamang ay manalangin. Yakap niya ang asawa habang binibigkas ang Ama Namin. Hanggang sa di niya namalayang nakatulog siya kandong-kandong ang asawa. Kinaumagahan, nagising si Jose dahil sa boses ng kanilang kapitbahay. Galit iyon habang tinatanggal ang tali sa harap ng pinto nina Jose. Bago pa man makabawi si Jose, inayos niya muna si Waning na nooy parang lantang gulay. Hindi iyon makabangon. Binuhat na lang ni Jose at inayos ang pagkahiga nito sa higaan. Alam niya kung bakit nagkakagulo ang mga tao sa labas at kahit mabigat sa loob niya, ngunit kailangan niya iyong harapin. Nang lumabas siya ng bahay, sinalubong na siya ng mga tanod. May kasama din iyong mga pulis na kung saan nililinis ng mga iyon ang lugar. Sa paglalarawan ni Jose, nagkalat ang iba't ibang parte ng katawan na halos hindi nila makilala si Mang Ador. Tinatanong siya ng isa sa mga imbestigador kung ano ang nangyari. Ngunit wala man lang siyang maihayag. Di niya lubos maisip kung anong klaseng halimaw ang may gawa noon sa biyenan niya. Habang inaalala niya ang kalagayan ni Waning na nooy kailangan niya ulit dalhin sa pagamutan. Iniisip niya kung paano ba iyon ipapaliwanag sa paraang mauunawaan ng asawa at ng paligid nila. Sumasagi din sa utak niya ang posibleng aswang ang may gawa ng lahat ng iyon. Sa kabilang banda, hindi niya man kayang ilahad sa mga nandoon dahil alam niyang hindi naman siya paniniwalaan ng mga ito.
Humingi siya ng paumanhin lalo na sa parteng wala man lang siyang maisalaysay patungkol sa pagkamatay ni Mang Ador. Tanging paghingi na lang ng tulong ang nagawa ni Jose sa mga ito upang maisaayos ang kalagayan ng matanda. Nang mga oras na yun, litong-lito si Jose. Ngunit habang may tumutulong sa kanya sa paglilinis at pag-aayos sa gutay-gutay na katawan ng matanda, minabuti niya ding maghingi ng tulong para kay Juaning. Ninais niya sanang dalhin ang asawa sa malaking pagamutan sa lungsod nila. Batid niya ding hindi iyon nasuri ng maayos ng midwife dahil limitado lang din ang mga kagamitang pangmedikal sa sentro ng baryo nila. Ngunit di niya inaasahang merong isa sa mga kapitbahay nila ang nagsalita patungkol sa kalagayan ni Juaning. Ayon sa Ali, hindi daw doktor ang makakatulong kay Jose, kundi isang surhano. Inilahad din ang mga nangyayari sa pamilya ni Jose ay nagmula di umano sa grupo ng mga katutubong Aeta. Napakunot naman ang noo si Jose, gayong wala naman siyang natatandaang atraso sa kahit sino. At inihayag niya ding malayo ang sinasabi ng Ali. Sapagkat pinagdidiinan ng Ali dahil ayon pa nga sa kanya ang nangyari kay Mang Ador ay ganti lamang ng mga galit ng katutubo. Napailing si Jose at nagtataka kung paano nasangkot ang biyenan niya. Ni wala man lang siyang kaalam-alam sa kung ano ang nangyayari. Minuto, minuto pa ang nakalipas nang marinig ni Jose ang boses ni Juaning. Kahit pa sobrang hina noon, ngunit para iyong tumusok sa puso ni Jose dahil pa nung makita niya si Juaning na nakatayo sa tapat ng bahay nila. Mababakas sa mukha ni Juaning ang pagkabigla sa mga nakikita, ngunit dahil nanghihina pa ay wala itong lakas upang maghayag ng saloobin. Imbes na magsalita sana siya nang bigla na lang nangasim ang sikmura ni Juaning hanggang sa nakaramdam iyon ng pagkahilo kasabay ng pagsakit ng kanyang tiyan. Doon na naging alerto si Jose. Napabigkas na lamang siya ng ama namin dahil sa awa sa kanyang asawa. Inalalayan niya iyon papasok ng bahay habang di niya napansing sumunod ang ali sa kanya. Nagulat na lang si Jose nang iabot ng ali ang maliit na tipak ng luya.
Hindi ako eksperto sa ganitong bagay, Jose, pero isa lang ang nakikita kong dahilan kung bakit nagkakaganyan ang asawa mo. Delikado pag hinayaan mo lang yan sa doktor. Pag nalapatan ng kahit anong gamot si Juaning, nakakasigurado ako na hindi na gagaling yan. Maniwala ka sa akin. Yan ay hindi bastang ordinaryong sakit ng tiyan, kundi isa yang usog ng ita. Ayon pa sa isang ali. Kasabay ng pagsasalita ng ali ay siya namang tipak nito ng hawak-hawak niyang luya. Habang walang ideya si Jose sa kung ano ang ginagawa ng kaharap, ngunit ng mga oras na yon, wala na din siyang ibang pagpipilian pa. Buhay ng asawa at anak niya ang nakataya. Minarkahan pa ng krus ng ali ang noo at pulso ni Juaning gamit ang tipak ng luya. Inilahad niya ding hindi siya ang magpapagaling kay Juaning, bagkus inabisuhan niya si Jose na kumilos at maghanap ng katutubong ita sa baryo nila. Ayon kasi sa ali, tanging laway ng isang ita ang siyang makakapagkalas ng usog. Usog? Katutubong ita? Di ko kayo maintindihan, Ali. Hindi pa ako nakabawi sa mga naranasan ko tapos ito na naman. Ano ba ang usog ang pinagsasabi mo? Sagot naman ni Jose sa ali. Nasa iyo kung susunod ka sa mga sinasabi ko. Pero pag-isipan mo ng mabuti habang may oras pa tayo. Kung mahal mo ang asawa mo at maging anak mo, susundin mo ang mga pinag-uutos ko. Tiningnan ni Jose si Juaning. Ramdam niya kung ano ang nararamdaman ng asawa. Gayong hindi siya nasanay na para itong lantang gulay. Labag man sa loob niya ngunit sinunod niya ang ali. Iniisip niya na lang din na kung hindi gumaling si Juaning ay magpapatulong na lang siya para madala ito sa pagamutan. Inihabilin niya ng mga oras na yun si Juaning sa ali. Wala naman siyang ibang pangmaaasahan ng mga oras na yun kundi ang mga kapitbahay niyang nagkusang loob para alalayan sila.
Nagmadali siyang makahanap ng katutubong ita sa lugar nila. May ilan ding tumulong sa kanya upang matagpuan kung saan ang laging tinatambayan ng mga katutubo. Isang batang itim ang balat na nakabahag ang napakiusapan niyang sumama sa kanya. Wala naman iyong kaalam-alam sa mga nangyari kung kaya't parang kay dali lang iyon na isama ni Jose. Pagdating sa bahay, kinausap iyon ng ali. Noon ay maayos na nakahiga na si Juaning habang pinaupo nila ang ita sa tabi nito. Napatingin si Jose sa ita. Nagtataka siya kung bakit parang alam noon ang nangyari gayong wala pa naman siyang sinasabi na kung ano. Nanlaki naman ang mata ni Jose nang biglang duraan ng ita ang mga palad nito habang hinaplas nito sa tiyan ni Juaning. Inalalayan iyon ng ali kung kaya't ang ali din ang bahagyang nag-alsa ng damit ni Juaning para mabigyang daan ang nais ng ita. Halos mandiri naman si Jose dahil sa nakikita. Ngunit minuto lang ang lumipas. Parang may kung anong milagro. Animoy gamit ang laway ng ita na walang bigla ang sakit ni Juaning. Ilang sandali pa ang lumipas nang inabutan ni Jose ng bayad ang ita dahil sa nakita niyang progreso sa karamdaman ng asawa. Maging ang ali ay nagpasalamat din sa kabutihang loob na ginawa ng katutubo. Doon isinalaysay ng ali lahat ng mga nalaman. Lalo na may alam din pala ang ali sa ginawang pagpatay ni Mang Ador sa isang katutubong ita. Ayon pa sa ali, ginawang katatawanan ng lasinggero ang namamalimos na katutubo. Sa puntong iyon, umalis na ang ita na hindi man lang nagpaalam sa kanila. Samantalang nagising naman si Juaning na tila ba walang nangyari. Nagkatinginan ang mag-asawa, kasabay noon ang pagtulo ng luha ni Juaning. Alam niya ang mga rason at kung ano ang ginawa ng ama niya, ngunit pinili niya sanang huwag nang sabihin pa sa asawa. At dagdag pa niyang kung ano man ang nangyari sa ama, yun ay kabayaran din ng mga ginawa nito. Sa tulong ng mga kapitbahay, naiayos ang libing ni Mang Ador. Kahit masakit kay Juaning, pero minabuti niyang tanggapin ang naging kapalaran ng ama. Di naglaon ay nanganak si Juaning sa isang batang nagkaroon ng karamdaman. Normal kung titingnan ang batang pinangalan nilang Anud. Ngunit palaisipan ng mga malalaking mga paa nito na siyang naging tanda ng bata. At buhat ng ipinanganak si Anod, naging malago ang tindahan ng mag-asawa. Nagkaroon sila ng marami pang mga malalaking bangkang pandagat na tanging dahilan daw ng swerteng tinamasa nila ay ang batang tinamaan ng usog ng katutubong Aeta. Hanggang dito na lamang po ang kwento na patungkol sa mag-asawang Juaning at Jose. At sana po suportahan po ninyo ang mga susunod pa na kwentong mailalapag ko sa channel na to. At naway pagpasensyahan nyo din po yung medyo technical problem po ng aking mga pag-a-upload kasi po nagpa-practice pa lang po ako. So sana mabigyan din po ako ng chance na makasuportahan ninyo. Maraming maraming salamat po sa lahat and God bless po.